Yan mga amigo, dito naman tayo sa Barangay Curvada gagala, ano? Tingin-tingin naman tayo kung ano yung mga kaganapan dito mga amigo, at kung taga rito ka, mega mega shoutout na lang sa inyo. Ayan, tiyanggi pala ngayon mga amigo. At syempre, mainit ang panahon. Medyo matraffic pala dito pag tiyanggi mga amigo. Ayan o, kita nyo naman. Ayan. Alam nyo ba mga amigo, dito sa Barangay Curvada, mura ang mga kahayupan dito. <laughs> Yes. <laughs> Mahilig ka sa mga hayop mga amigo. Dito maraming binibintang hayop dito. At syempre, napakamura mga amigo. Maraming dumarayo dito para mamili ng mga hayop at syempre yung mga bilihin na rin dito. At kung ikaw naghahanap ka ng murang mga hayop mga amigo, lalo na yung mga baboy, kalabaw, baka, ayan, punta kayo dito sa Barangay Curvada kasi napakamura lang dito mga amigo. At syempre kung nagbi-business ka rin ng lechon, yan dito mga amigo, pwede kayo pumunta dito. Yan. Basta agahan nyo lang, dapat pumunta kayo dito madaling araw pa, alas 4 o alas 5 ng madaling araw para makita nyo agad yung mga baboy dito mga amigo. Yan. Siyempre, pag nakita nyo umagang umaga pa, siyempre buwi naman nyo yan. Makaka-discount agad kayo niyan mga amigo. No? Kaya makakabili ka talaga ng napakamura. At siyempre, kung may pestahan man sa inyo, o birthdayhan o kasalan, yan, pwede kayong sumadya din dito at mamili ng panghanda mga amigo kasi talagang napakamura dito. At naalala ko, dito rin kami namili ng baboy na panglechon at pangkatay. Yan, so talagang napakamura mga amigo. So pwede kayong sumadya dito mga amigo at syempre puntahan natin yung area kung saan dito binabagsak yung mga kahayupan. <laughs> Shoutout na lang sa mga taga Barangay Curvada, no? Ayan, so sa mga hindi pa alam, ito po, itong area na to, ito po yung Barangay Curvada. Ayun. Yun, yung kalabaw na yun, ibibinta naman yun mga amigo. Ayan po, oh, yan. Kung maghahanap kayo ng baboy, baka, kalabaw, kanding, yan, pwede kayo pumunta dito mga amigo. Napakamura lang, ano? Ayan, so dahil andito tayo, naisip ko na mag-ikot-ikot muna tayo, ano? At syempre, hindi ko akalain na tiyanggi pala. At syempre, pag tiyanggi, maraming tao yan mga amigo. Yan, nandito na tayo sa location. Yan, oh. Kita, tingnan nyo mga amigo. Dali lang, andito pa si tatay. Yan pa, nagtigil pa sa harap natin. Ay nako. No, mahirap pa naman i-drive yung ating motor. Yan. Yung area na yan mga amigo, yan oh. Yan. Diyan binabagsak yung mga kahayupan. Kaya lang, parang madalang na yung mga hayop at mga tao kasi umaga na mga amigo. Kaya sabi ko nga sa inyo, dapat Umaga pa, madaling araw pa kayo dapat pumunta dito para makita nyo yung mga kahayupan agad, no? Kasi yung iba, yung mga nagbibenta kasi mga amigo, madaling araw pa binabagsak na nila para madaling araw din makauwi na rin sila. Oh, ha? Kaya kung gusto mo na hindi ka mawalan, ayan, agahan mo pa mga amigo, lalo na kung nagba-buy and sell ka o naglilitsyon ka, ayan, punta ka dito mga amigo. Marami kang baboy na mabibili dito, napakamura lang, no? So, yan, sinabi ko na sa inyo kasi talagang nakabili kami dito, talagang napakamura lang mga amigo. Ayan. So, pabalik na tayo. Tiningnan lang natin yung area. At nga pala, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog ni Dudski, dahil lagalag tayo dito sa Masbate mga amigo, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo, no? Ayan, no? Yes, siyempre araw-araw, oras-oras, boro minuto, meron tayong upload. <laughs> Ayan, dahil lagalag tayo. Ayan, pasupport na lang mga amigo sa ating bagong account, ano, Dudski Moto, at meron tayong isa pang account, DodzkieVlog. At syempre pag nagawi kayo sa YouTube, meron tayong YouTube channel, DodzkieAdventureVlog mga amigo. Ayan. So pasupport na lang sa tatlong account natin, no, para lagi-lagi tayong magkakasama. Ayun, no. So palabas na tayo. Nakita na natin yung mga kaganapan dito. So ang sitwasyon ngayon, maraming tao kasi tiyangge, ayan o. Tapos maganda rin mamili ng bigas dito mga amigo kasi bagong ani. At ang kagandahan pa, napakamura din, no? Ayan. So yung ano pala dito, yung tiyangge mga amigo, linggo. Yan, araw ng linggo. Kaya pwede kayo mamasyal dito, sumadya para naman makita nyo at makabili na rin kayo, ano? Yan, napakamura lang po ng bilihin dito sa Barangay Curvada mga amigo. So ayan, oh, kita, tingin-tingin lang tayo, tingin-tingin, baka meron tayong makita at may uwi natin mga amigo. <laughs> Ayan, sabi ko nga sa inyo, papunta tayo ngayon sa bayan ng Placer. Kaya lahat ng madadaanan natin, iba-vlog natin yan mga amigo, dahil bagong taon, bagong vlog na naman tayo at bagong travel na naman. Kaya kung gusto nyo masubaybayan, mag-follow at mag-subscribe.
Hanggang dito na lang yung ating video, at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si Dudski Motovlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye-bye mga amigo.